Kung galing kayo Maynila, ito po mababasa nyo. Turn left. Papunta po yang Bicol kung galing kayong Maynila. Ituturo ko sa inyo kung saan kayo dadaan. Pag galing kayong Maynila, dito po kayo magmumula. Yan. Tapos, kakaliwa po kayo dyan. I-assist kayo. Parang sisinyasan kayo kung pa-Bicol ba kayo. Yung mga pulis Pagbilao ay kakawayan kayo. Ituturo sa inyo yung linyang pa-Bicol. Tingnan po natin kung ilang kilometro. Nagsimula tayo sa yan. 146 ano. Sige. Tingnan po natin kung ilang kilometro yung nilalayo. Ito pong bypass road ng Pagbilao Quezon ay hindi pa po tapos. Hindi po ako nagkakamali, ito po ay parang sinimulan ni Pangulong Noynoy Aquino, inabutan ni Pangulong Duterte. Ngayon po ay ang Pangulo na ay si Bongbong Marcos. Sana naman po, bago makarating ang apat na presidente, yung ikaapat na presidente yung uupo, sana po matapos na ito. Malaking bagay ito sa Pagbilawin. Dahil napaka-traffic po ng aming lugar tuwing Semana Santa, Pasko, Bagong Taon, Araw ng Undas. Shortcut po ito papuntang Bicol. Kaya lang hindi pa po tapos. Siguro ang pundo po nito, kung di po ako sigurado pero sa balita ko po, ito ay humigit kumulang ay 1 billion pesos ang pundong ito. Sa tansya ko lamang po, baka ito yung mga humigit kumulang 3 kilometro ang haba ng kalsadang ito. Kaya malalaman natin kung ilang kilometro ba talaga mula entrance.
Basta kung galing kayong Maynila, kayo po ay liliko sa kaliwa pag nakita nyo bypass road ng Pagbilao going to Bicol. Meron po namang mga pulis dyan. Hindi po kayo ililigaw niyan. Pagpasok ninyo, dire-diretso lang. Meron po tayong madadaan ng crossing. Yung pong kaliwa ay papuntang Tayabas, Lucban, Mauban. At yung po naman kanan ay papuntang Pagbilao proper. Pag dumiretso naman kayo, yung po ay ang labas ay Ikirin, papuntang Bicol. Kaya sana matapos po ito. Naku, uulan. Bilisan natin at baka abutin ng ulan, matatapos ang ating live pag umulan. Hindi naman waterproof itong cellphone ko. Sana naman matapos na nga po itong aming bypass road. Napakalaking bagay po nito. Naambo na. <laughs> Yan, yan. Nakakadalawang kilometro na po tayo. May 2 kilometro na tinatakbo natin. Baka mga 3 kilometro to. Mahaba rin pala ito. Ilang kilometro kaya ito? Ayan po. Oh, ito po yung sinasabi ko sa inyo crossing. Ang kaliwa po niyan ay Tayabas, Mauban, Lucban. Ang kanan po ay Pagbilao proper. Yung padiretso po niyan ay, yan po, going to Bicol. Diretso lang po kayo. Hindi po kayo maliligaw sa bypass road ng Pagbilao. Dire-diretso lang. Yung mga nakamotor po, kayo ay gumamit ng face mask kasi magalbok dun sa bypass road. Rough road po ang dadaanan natin. Kalahati pa lang po may kalsada.
Ayan. Yung karagatan pong yan ay sakop yan ng Pagbilao. Yan po ay pag-aari pa ng bayan ng Pagbilao. Yung karagatang natatanaw nyo. At saka yung kabundukan yan, pag-aari pa rin yan ng Pagbilao. Mayaman sa lupa ang Pagbilao Quezon. Sana naman ay pag umulat ito, magtayo na ng bagong munisipyo. Para naman yung mga magre-renew ng tricycle hindi natitikitan. Dahil nung nag-renew ako, may natikitan kaming kasamahan. Nagparking lang sa likuran ng cover court, tinikitan pa, eh magre-renew nga, tinikitan pa. Pero kung magkakaroon ng bagong munisipyo ang Pagbilao, yung malawak, silawak ng munisipyo ng Tayabas, munisipyo ng Lucena, malaking bagay para sa mga may sasakyan. Eh, sa parking pa lamang sa simbahan, puno na ang parking lot ng empleyado, ay mga mag-aasikaso, wala na maparkingan. Kaya sana magkaroon ng, ayan po, ito na po, mag-face mask po kayo. Pinauna ko na po yung mga four wheels at mahirap na. At yan ang kagagalbok tapos malubak pa. Yung mga naka four wheels naman, kita nyo nang may nakamotor, huwag nyo namang overtakean. Kawawa naman. Hindi makahinga yung mga, buti kayo, naka-aircon kayo. Pag nakita nyo nakamotor, huwag nyo pong overtakean. Sundan na lang po ninyo at nakakaawa naman sila. Napakahirap po kayang magmaneho ng nakamotor. Akala nyo ba? Pag naulan, madulas. Pag malubak, eh, pwede pang matumba ang nakamotor. Huwag na po kayong umovertake dito. Parang hindi naman kayo matatraffic dito. Kasi balita ko po, ito ay one way lang. Kasi wala akong nakakasalubong. Oh. Ito. Siguro po yung mga galing Bicol papuntang Maynila, eh diretso po doon sa kalsada. Eh sana po talaga ito ay matapos na. Para naman magamit na ng mga biyahero. Laking bagay po nito, oh. Oh, hindi tayo matatraffic, dire-diretso lang. Kaya lang, yan, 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 talaga namang napakagalbok. Kaya sa mga babiyahe dito, sana po naman eh dahan-dahan lang kung naka four wheels kayo ha. Kapag umulan, lalambot po ito, eh sana po eh magawan pa rin ng paraan, makadaan pa rin tayo dire-diretso. Yan po, hindi po talaga pwedeng daanan, oh. Ginawa lang talaga ng paraan para maiwasan ng traffic. Dahan-dahan lang yung mga nakamotor ha. Yung mga nakaban dyan na overload. Ay sigurado eh, pag naulan, huwag na kayo dumaan dito dahil sigurado kung lulubog ang gulong nyo. Kasi nga po, yan, pag umulan, lalambot po yan.
Oh. Ito po yung unang tulay ng bypass road. Unang tulay ng bypass road ng Pagbilao. Yung nakikita niyo yung tulay sa ibabaw, yan po ay yung going to, yung kanan po ay going to Pagbilao proper. Yan po ay tulay ng Ikirin. Ito po ay Ikirin na. Kung tawagin nila malawak na parang. Yan po ang isa sa dahilan kaya matagal sigurong gawin. Dahil sa obserbasyon ko po diyan, yan po ay may maraming lupa. Ginawa muna yung tulay na nasa ibabaw. Nung mayari na yung tulay sa ibabaw, saka po nila inararo yung lupa sa ilalim para pumantay dito sa bypass road. Yan ang nagpatagal dyan eh. Yan po ay yan. Itong kinakatayong natin, marami pong lupa ang tinanggal dyan para lang magawa yung tulay na yan. Tapos itong ikalawang tulay ng bypass road ng Pagbilao Quezon, dyan po ako dati nagbabaybay papuntang ilog. Napakarami po diyang isda dati. Saka dyan mabato. Maraming bato dyan. Sana naman sa tagal na ginawa ay napakatibay dapat ito. Dahil matagal to bago madaanan. Ito po namang pangatlong tulay, ay siguro po sakop pa rin po ito na Ikirin. Kasi kunting ano lang eh. Kunting abante lang. Ikirin pa rin po yan. Tatlo pala yung Ikirin ng ano. Tatlo pala Ikirin ng... Tatlong tulay po ang ginawa sa Ikirin, no. Eh, ito. Tignan nyo itsura, oh. Akala nyo luma na, no? Pero yun po yung bagong gawa. Ngayon lang po nadaanan. Wala pa pong 24 hours pinadaanan. Kagabi po, hindi pa po nakakadaan dito eh. Dahil kagabi po, ay nag-vlog pa ako dito. Wala pa pong dumadaan dito. Mukhang malapit na po tayo. Tayo po ay ilang kilometro na ba? Parang may 4 na. 6, 7, 8, 9, 10. Aba, may 4 na kilometro pala. Ito po yung exit. Ang labas nyo po ay Ikirin. Ang pataas po niyan ay Couples. Yung pakaliwa ay going to Bicol. Yung pakanan po ay going to Manila. Kung kayo galing Bicol papuntang Manila, dumiretso na kayo. Kasi po, pansin ko ay wala po ako nakasalubong. Ibig sabihin, one way po yung bypass road. Bawal po ang kasalubong.
Ah, kuya, bawal. One way lang po ang bypass road, ano?
Oo.
Pag po pa Manila, dito po daan.
Diretso.
Ah, sige po. Salamat po. Ayon po sa mga nag-a-assist, yung pong bypass road ay one way lang. Kung ikay pa Maynila, papunta kang Bicol, doon ka dumaan sa bypass road, Talipan entrance. Bypass road. Kung kayo po na may papuntang Maynila, galing Bicol, dito po kayo dadaan. Dire-diretso lang. Baybayin nyo po ang Maharlika Highway. Dire-diretso lang. Huwag na po kayo dumaan ng bypass road kapag po kayo pupunta ng Maynila, galing kayong Bicol. One way po. Tinanong po natin sa nag-a-assist doon. Ito pong binabaybay ko, Maharlika Highway. Kung galing kayong Bicol, papuntang Maynila, dito kayo dumaan. At yung pong mga malalaking truck, bawal po kayo dumaan sa bypass road kasi lulubog po yung lupa. Pinagbabawal po dumaan ang truck sa bypass road, may laman o wala. Kasi po yun po ay lulubog. Yung nga pong mga sasakyan na van na loaded, nakita ko po. Ah, pakiramdam ko yung lulubog. Ay sana po yung mga van na overload, puno ng sasakyan, wag na po kayong dumaan doon. Dahil po talaga namang hindi po magandang daanan at lulubog po talaga. Yan po mga kasalubong ko, galing Maynila, papuntang Bicol yan. Yan po ang linyang yan ay going to Bicol. Kapag po kayo ay bus, bawal din po sa bypass road, diretso na lang po kayo. Mga mabibigat lang po sasakyan ang pinadadaan. Ay, pero kung kayo mahaba ang pasensya, edi dumaan na rin po kayo ng Maharlika Highway ng Pagbilao. Yung mga ayaw na maabala, mag-bypass road kayo kung galing kayong Maynila. Ipanalangin na lang po natin na huwag umulan. Dahil kapag umulan, doon magkakaproblema. Kawawa yung mga stranded doon. Walang pagkain doon, wala naman doon tindahan eh. Kaya kung alam niyo malakas na ang ulan, eh, ipinapayo ko po sa mga van na overload, huwag na kayo dumaan ng bypass road. Kita ko po kanina yung mga sasakyan, yung mga van na overload, mabigat ang karga, lumulubog po ron kahit tuyo yung lupa.
Wala pong traffic sa Pagbilao, Quezon. Ito pong paghinto namin, pinagbibigyan lamang yung galing Maynila go papuntang Bicol. Pero madali lang po ito. Saglit lang po itong titigil at aabante rin agad. Kasi nga po, yung ibang sasakyan na magagaan, doon nadaan sa papuntang bypass road daw, papuntang Bicol. Kaya wag na po kayo mag-alala kung hihinto man. Wag na kayo mag-counterflow. Pakiusap ko lang. Ako nga nakamotor eh. Hindi ako sumasalubong. Kasi sinasabi ko na sa inyo, wala pong traffic. Kaya lang po nahinto, pinagbibigyan lang po yung kasalubong. Huwag na po kayo mag-counterflow. Ito po ay Maharlika Highway. One way po ito, pinadaanan kasi nga po, yung isang linya ay sira, inaayos po. Huwag na po kayo mag-counterflow kahit kayo nakamotor. Wala po naman traffic. Ito po ay Maharlika Highway. Bypass road po ng Pagbilao ay pwede na pong daanan para sa magagaang sasakyan. Kung four wheels po kayo, pero kung kayo naman ay overload, mag-ano na lang po kayo, mag-Maharlika Highway na lang kayo. At baka mamaya ay pagdaan nyo ng bypass road, umulan, lumubog ang inyong gulong. Kaya pinapayo ko po na kung magaan yung sasakyan nyo, bypass road. Pero kung mabigat, Maharlika Highway na lang po ang inyong daanan. Yan pong sasakyan na mga nakatigil, saglit lang po yan, aabante rin yan. Kasi mga overload sila eh. Hindi sila pwede doon. Pero huwag kayo mag-alala, yan naman ay hindi magtatagal, makakaabante rin. Maiksi naman yung sasakyan sa likod eh. Hindi naman kahabaan. Saglit lang yan. O, tingnan niyo po. Mga 200 ano lang naman, 200 meters yung tansya ko ng pila ng sasakyan. Aabante na po yun. Ako po yung kahulihan sa ano eh. Kahulihan sa likod. Na may kasama lang akong isang truck. Kaya yun lang po. Traffic update po, Pagbilao Quezon, wala pong traffic. Bumiyahe na po kayo. Ingat lang po sa biyahe. Magandang hapon.